Ang ganda.
Ang cute nga.
Ano yan? Reusable?
Pabango yan.
Ha?
Gulat na gulat talaga yung asawa ko nung sinabi kong air freshener ito. Akala kasi talaga niya coffee cups ito, kaya sabi niya ang ganda daw at kung reusable daw ba. Ito nga pala yung bagong labas na air freshener ng Ace Chase at talaga namang na-amaze ako sa design nito.
To.
Actually, suki na nila ako at pang-apat na bili ko na to sa shop nila.
La.
So yung tatlong scent na binili ko nung una, nilagay ko sa mga C R namin sa bahay. Tapos itong bagong bili ko, balak ko siyang ilagay sa sasakyan namin. Nakakatuwa tong bagong air freshener nila kasi super cute talaga ng design. Mukha talaga siyang baso. Super handy lang, so kasyang-kasya to doon sa sasakyan namin. Tapos ang pinaka nagustuhan ko dito yung aroma niya. Napaka-soothing fragrance talaga, nakaka-relax. Itong coffee cup fragrance nila, amoy coffee talaga siya, kaya naman nakaka-relax talaga yung aroma niya. Tapos itong milk tea cup, medyo sweet siya na amoy milkshake. Pero ang kagandahan sa kanya, yung pagka-sweet niya, hindi masakit sa ilong. Tamang-tama lang. Ang pinakamaganda pa, ang tagal nitong maubos. It can last up to three months. Ganun siya katagal maubos, kaya naman makakatipid talaga kayo dito. At napaka long lasting pa nung amoy niya. Tapos suitable pa siya gamitin kahit saan. Pwede siya sa cars, bedrooms, lobbies, cabins, wardrobes, at saka sa mga washroom or C R. Kaya kung naghahanap din kayo ng air freshener na long lasting yung amoy, mabango at hindi masakit sa ilong, eto na yon. Ilalagay ko na lang yung link sa yellow basket para maka-order din kayo. Bye!